Good morning, mga kalumad, dahil lumilindol dito sa amin, mga kalumad, papunta ako, mga kalumad, ng palengke dahil inutusan ako nanay na mabili po ng mga ulam dahil natatakot pa ako mag-vlog doon sa tubigan kasi may lindol dito sa Bislig City sa amin. Yan, mga kalumad, papunta na po ako sa aking motor, mga kalumad. Dito na po yung sa aking motor, mga kalumad. Yan at sinusuyan ko ang aking motor, mga kalumad, at pinaandar ko na dahil pasingod ako sa palengke sa Bislig Public Market. Yan, mga kalumad, dito na ako, padagan na ako akong motor, mga kalumad, dahil para mabilis mabilis ako papunta ng palengke. Ayan ang rainbow, mga kalumad, ang ganda. Yan, mga kalumad, itong Bislig, I love Bislig, mga kalumad. Yan, dito, mga kalumad, papunta na po, karating na po ako dito sa palengke. Namili po ako ng isda na anong bibilhin ko. Ayan, mga kalumad, ang sarap sana, mga kalumad, ng isdang yun. Kaso ang medyo sobrang mahal. Yan dito, mga kalumad, mahal din. Kaya nanghanap na lang ako ng iba, mga kalumad. Ayan. Dito, mga kalumad, sa parang sarap itong ano, lambay, mga kalumad, ang all blue crab. Bumili ako ng kalahating kilo at kalahating kilo din ng bangus, mga kalumad. Yan. Dahil ulamin na, yan ang ulam natin, mga kalumad. Yan, at bumili ako ng libuo, mga kalumad, na 1/2. Yan, dahil kikilawin natin yan. Sobrang sarap. Yan, bumili na ako ng mga lamasers dya. Sigurado, mga kalumad, mabungkag na pod ang bahaw ni nanay karon, mga kalumad. Yan, mga kalumad, medyo traffic, papauli na ako. Yan o, medyo nagabihan ako, mga kalumad. Yan si nanay, mga kalumad, naghihintay sa akin, mga kalumad, nagduduyan. Yan, linagay ko na yung dalawang bangus at saka yung blue crab or lambay dahil pakukuluan natin dito sa aming abuhan, mga kalumad. Yan, mga kalumad, oh, pinakuluan na natin yung lambay, mga kalumad, at saka yan, mga kalumad, yung sausawan natin ng libuo natin, mga kalumad, yan ang libuo. Yan ang kinilaw na bangus, mga kalumad, na may ano, may kamatis at saka yung lambay, mga kalumad, yan luto na, at saka yung bahaw ni nanay, mga kalumad. Siguro ada yung dalawang bahaw ni nanay. So siguradong mabubungkag na ang bahaw ni nanay nito, mga kalumad. Yan ang paksiw na bangus, mga kalumad. Hanati-hati ko na, mga kalumad. Yan. Dahil nagugutom na ako, mga kalumad, kakain na may kami, mga kalumad. Yan, mga kalumad, oh. Siyempre, mga kalumad, kakain na ako. Yan. Siyempre, mga kalumad, mayroong pumunta, pinakain ko na rin yung dalawa. Yan ang nanay ko, mga kalumad. Kahit konti-konti, mga kalumad, basta magkatapok-tapok, magkaangay gihapon. Oh, so, sobrang taba-taba ng lambay na ito, mga kalumad. Yan oh, sobrang parang may uligi, mga kalumad. Yan. Yan, kain na tayo, mga kalumad. Yan.
Yan ang stepfather ko, mga kalumad, yan si Uncle Lay, si Uncle Rocky, mga kalumad, yan, kumakain na ngayon, yan oh, kumakain ng libuo, mga kalumad, sobrang sarap. Yan, ang sarap, mga kalumad. Yan si nanay umupo na sa duyan dahil nasasarapan sa aking mga putahe, yan oh. Kakain din ako, mga kalumad. Sarap, sarap. Sarap. Nabubungkag na yung bahaw namin, mga kalumad. Hanggat dito na lang yan, si nanay ko, mga kalumad. Hanggat dito na lang, mga kalumad. Maraming salamat. Bye-bye. God bless you.